Nandito na naman si Kael Elkins, lumabas sa bahay ng kanyang amo. Papasyalan ko po ang aking kapitbahay na kaibigan. Kakain daw kami ng lunch, kaya samahan niyo po ako sa aking paglalakad. Ah, ito pala, ah, malapit na po yung mga dahon na mag-change uh, color at ito nahulog. Ang ganda-gandang kulay. Malapit lang po yung aking pupuntahan. Dalawang minutos lang na lakarin ko. Kaya samahan niyo ako habang naglalakad at makikita niyo po kung anong gagawin namin doon kasi sabi niya kakain daw kami. Hindi ko alam kung ano yung ulam, kaya puntahan natin. Napuntahan ko na yun dati. Maganda ang kanyang bahay. Ito, liliko na ako dito. Sa
Ayan, nakaliko na ako doon sa pinakadulo ang kanyang bahay. Tapos inaayos dati yung kanyang ilaw. Tingnan natin kung naiayos na. Ang ganda-ganda ng kanyang bahay. Pero hindi yun ang pinuntahan ko, yung magandang bahay, yung pagkain. Let's see kung anong pagkain niya.
May bago sa bahay ng aking kaibigan, bago. Okay, yung kaibigan ko na may ganitong bahay, pwede naman akong mag, ano, may ganitong, hindi naman totally na ganito.
Ubusin na ang kanin.
Uy, kunti lang ang kanin ko. So, hindi yan maalis kasi nakaganito. Walang papasok na dumi. Dito lang niya pinup...
Sa, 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 sa ibabaw lang.
Yeah, dito lang niya pinupunasan ng damp cloth. Of course, nakapatay.
Or Windex.
Mm, wag, kasi magla-line-align ang glass.
Oh.
So, warm water lang siya. Pinupunasan niya dahan-dahan.
Oh, warm water, ano yung towel dahil kusang mag-dry.
And then dump. Yeah, so yun ang ginagawa niya dito.
Ay na dito, dali na.
Oh.
I, i, ihalo ko na lang.
Ayan ang... Yeah. Okay. Beautiful bell. Beautiful house. Beautiful chandelier. <laughs> Ang galing. Ang galing. Tapos, pumunta ako dito para... Ay! Giniling na adobo?
Ay, ano pa nga ba?
Mm.
Para malambot.
Di ba? Ayan, yung may-ari ng bahay.
Wala. Ay.
<laughs> Let's eat! Ang ganda talaga ng ilaw mo.
Ay, ay, ay.
Sabi ko, akala ko doon tayo kakain.
O, doon!
Tara.
Dali na.
Oh.
At magdala ako ng drinks.
Magchinelas ako.
Water bar o oh, bubble water.
Bubble water. Masarap yung yan.
Yeah, ito.
Ang dami.
Ay, ay, ay. May Sprite pa nga ito.
Ano ko ng Sprite.
Katatapos lang. Ay.
Halika na at ako'y babalik at maglaba ulit. <laughs> Ay, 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 ay. At ito yung backyard. Ito yung pinagkuhanan ko ng... Uy, kunti na lang. Pinagkuhanan ko ng aking shinort video. Uh, ang bango-bango niya. Uh, thyme.
Ay, ay, ay.
Uy, yung kamatis mo malapit na.
Oh, nakapitas na ako.
Mm. Lapit ko nang maibos, maubos. Ang dami-daming binigay ni Del. Pero masarap naman yung breakfast ko kanina.
Yeah.
Avocado. Isang maliit na tinapay.
Mm-hmm.
Avocado, salmon. Yung smoked salmon.
Yeah, yeah.
And then, isang yogurt. And then, kape. Mm.
Ano kaya ang dadalhin natin sa snack? Saan?
Pineapple.
Namimiss ko ang ano, croissant ng Costco.
Mm.
Lambot kasi.
Ano yun yung naluto na?
Mm. Croissant ng Costco? Yeah. Yung malaking ano.
Ah, yung six something, six dollars?
Mm. Siguro dadaanan ko mamaya sa ano. Kasi maaga si Sunny bukas.
Maagang papasok ulit?
Oo, sa mag-running.
Bakit? Ay, yung sa cross country. Okay, so bukas pala dito silang magkaibigan.
Dito?
Mm.
Diretso na. O, ano ba?
Mm, maglaro tayo sa park. And then, iuwi.
Ah, ihulog. Pag uwi, ihulog.
Yeah, iuwi ko. Iuwi mo rin. Hindi uwi na dito si Sunny. And then, Julia will come with the kids.
Mm.
And then, diretso sila sa movie night. So, alas sais din ako uuwi.
Anong with the kids? Who who are they? Are like
Pangalan. Si Christine, si Malcolm, si Nora.
Malcolm, Julia.
Dadaan sila dito.
Oh.
And then, diretso na sila doon. Mga six, sabi naman niya.
So, magpakain tayo sa hmm?
Park? Hindi, may free dinner daw doon sa movie. Pero si Julia, bigyan na ng kung ano-ano.
Iba yun. Magluto tayo ng noodles.
Hindi, may pasta na ako. Hindi nila naubos.
Ah.
Yun ang bigay ko. Bukas ng gabi kay Julia. Si Julia lang naman ang pakainin ko.
Yeah. Eh di mag, magluto rin ako.
Yun na. Waps! Mm. Aga. Magaling magluto. Galing niya magluto.
Nung kumain si Julia, ayoko niyan! Mm, Julia, sabi ni si Sunny, ganon-ganon na si Sunny. <laughs>
Yun ang sinabi ko kay Christine. Very good. Sinabi mo ba nakakain? No. Kung pumunta kayo sa playdate at mag-offer sila ng food, try.
Mm. Yan na.
Actually, they like food, sabi naman ng amo ko, pag pumupunta sila sa mga kaibigan.
Mm. Mm-hmm. I don't like, I just want plain rice.
Hindi na. Hindi na spoon and the fork. Tapos ang ginawa ba naman ay,
Si Julia?
oh, Julia, <clears throat> that is the reason why I put fork and spoon in order for you to use that one to pick up the food.
Mm.
So, and then try not, try not to be a mess. <laughs> Okay. So, ang pagkahawak ba'y ganun? <laughs>
Ganda-ganda ni Del, oh, oh, oh.
Hi.
Hi, people of the world.
Ang mga matagal na.
Nagpagupit ka?
It's been a month.
Mm. I'm full.
Ay, ay, ay.
Mm, magbabay ka na nga ron.
<laughs> Au revoir.
Ano sa Bisaya ang au revoir?
<laughs>
Anong babay sa Bisaya?
Bye-bye din.
Babay din? Bye.
Nahigugma ko ninyong tanan. <laughs>
Anong nahigugma?
I love you all.
Oh.
<laughs>
In Ilocano, ay ayatunda ka.
Mm-hmm.
Mm. Okay, bye-bye.